Magandang araw mga kapanalig! Matagal-tagal na tayong hindi nakapag-vlog at ipapakita ko sa inyo yung ating pamimigay ng Jollibee. Kasi nga nangako ako na kapag umabot ng 1 million views yung ating vlog sa Puerto Galera ay magpapakain tayo sa mga bata. At pagpasok ko nga sa Jollibee Marawoy ay bumungad sa akin yung dalawang kahon at alam kong yan ay soft drinks. Yan nga pala ay pre-ordered na kaya nai-prepare na pagpasok ko. Yan naman yung mga kahon ng ating spaghetti at saka chicken. At salamat sa crew ng Jollibee Marawoy dahil tinulungan nila ako na ilagay sa aking sasakyan. Napakabait din ng manager, hindi ko na lamang na video pero siya ay very accommodating. Siguro nga tuwang-tuwa at syempre marami tayong in-order. At ito'y para nga po sa mga bata. Mula nga po sa Marawoy ay dinala na natin ang mga in-order natin sa aming bahay. At kung inyong makikita, gumamit tayo ng kalabaw at paragos dahil po maputik at ang aming bahay ay hindi naaabot ng sasakyan. Yan nga pala yung aking mga kasama, sina tatay, sina Ate Weng, yung aking pamangkin na si Gian, si Inay, yan yung aking pang-isang pinsan. At sama-sama kaming mamimigay mamaya. Tuwang-tuwa ay si Don Felipe, oh, may pagkaway pa. <laughs> Medyo malayo-layo ang aming lalakarin dahil nga po malayo ang aming bahay, mga 10 minutes na lakad at medyo maputik dahil umulan. Pero ako na may sanay na at dito ako lumaki. Kaya walang kaso yun mga kapanalig. Yan nga po pala yung itsura ng aming nilalakad papunta sa aming bahay, lalo na kapag maulan. Talaga namang napakaputik. Wala pong kalsada yan, kaya ganyan. Sa mga pwedeng maglagay dyan ng kalsada, baka naman. <laughs> Shout out po sa inyo. Bago nga pala makarating sa aming bahay ay may mga madadaan ng mga malalaking tore ng kuryente. Parang yung Eiffel Tower sa Paris, parang <laughs> nasa ibang bansa. At yan mga panalig, yan naman po yung mga bahayan ng mga bata na ating bibigyan ng Jollibee mamaya. Nakakatuwa po yung mga bata dyan dahil pag ako'y nakikita ay nagbe-bless sila. Yan, napakarami pa rin pong mga dadaan ng putikan. Ako naman po'y sanay na pero minsan ay nakakatakot din lalo na para sa mga matatanda. Minsan na nga pong nadulas si Don Felipe dahil nga napakaputik. At yan, kita nyo ang ating paglalambitin. Kailangan minsan gumawa ka ng paraan. Ako'y naglambit-lambitin dyan sa mga kahoy, naghanap ng makakapitan para makatawid ng ayos. Dahil pag ikaw hindi gumawa ng diskarte, ikaw ay babagsak sa putikan. Kaya kailangan magaling kang dumiskarte. Yan nga mga kapanalig at muntik na tayong madulas dahil tayo video ng video ay napakaputik. Yan, ano, tawa tayo ng tawa at butit kinaya natin ang putik ng aming barangay. Yan, more putik pa.
So yan mga kapanalig, medyo mahaba-haba na rin ang ating nalalakad, kaya tayo medyo pawisan na. Yan pa rin yung mga ibang bahayan ng mga bata na ating bibigyan ng Jollibee maya-maya. At after an eternity, sabi nga one eternity <laughs> later, dumating na rin tayo sa aming bahay. Yan nga pala yung aming bahay mga kapanalig. Simple lang yan. Ipinaayos ko yan dati dahil yan ay gawa dati sa kawayan para lamang hindi mabasa ng ulan ng aking mga magulang dahil nga tulo ng tulo. So ipinasamento ko lang pero simple lang pa rin. Bago ang lahat ay di maghugas muna tayo ng paa. Yan, salamat naman at kahit malayo ang aming bahay ay merong tubig. Accessible naman po ang tubig dito sa amin. Salamat sa ating mga nag-aasikaso sa barangay at kahit papaano inaabot naman kami ng tubig kahit napakalayo sa kabihasnan. Yan, hugas-hugas muna tayo ng paa habang hinihintay natin yung ating mga Jollibee. At sa wakas mga kapanalig ay dumating na nga yung ating kalabaw na may dalang Chicken Joy at spaghetti. Nauna na nga pala yung ilang kahon dito, yan yung mga soft drinks dahil binitbit na lamang kanina. Kaya oras na para i-unload ang ating mga Jollibee. Gusto ko nga po palang pasalamatan yung mga tao na nagpadala ng tulong para medyo marami yung ating maipamigay ngayon. Kasi originally 50 pieces lamang yan ng spaghetti, Chicken Joy tsaka soft drinks. Pero bukod dun po sa ating kinita sa ating vlog sa Puerto Galera, marami pa rin pong nagpadala ng tulong dahil nga gusto daw po nilang suportahan yung ating advokasya. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Mas maraming mga bata ang ating napasaya ng araw na yan. Kaya kahit nakakapagod, worth it po yung aming ginawang yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Special shoutout din po doon sa Kalabaw na nakatulong natin sa ating paghahakot ng mga Jollibee at syempre dun sa bata na may dala ng kalabaw, shoutout sa'yo. At yan nga mga kapanalig, nagsimula na pong magdatingan yung mga bata. Sila po'y ating nadaanan sa kanilang mga bahay-bahay at sabi natin ay pumunta kayo doon sa amin dahil mamimigay nga tayo ng Jollibee. Nakakatuwa po dahil nung araw na yon, alam kong marami tayong napangiti at napasayang mga bata, ganun din ang mga matanda, yung kanilang mga magulang. At maraming maraming salamat po sa inyong naging tulong. Kayo po ang dahilan kung bakit natin ito nagawa. Sa mga magsasabi po dyan na bakit naman ibinidyo pa ang paggawa ng kabutihan, ay pwede nga pong hindi ibidyo, ay pwede rin namang ibidyo. Lalo na kung yun ay magiging inspirasyon para sa atin na ipaalam sa atin na sa ating mga simpleng ginagawa, kahit po ito'y maliit, ay pwede tayo makapagpasaya ng ibang tao at makapaghatid ng ngiti sa kanila. Kaya positive vibes lang po tayo mga kapanalig. Let us continue doing good. At shout out din sa ating mga nakatulong sa pamimigay. Yan, sina Don Felipe, Doña Erlinda, ang aking mga kapatid at pamangkin. Salamat sa inyo sa inyong suporta.
So yun lamang po mga kapanalig, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsasawa. Ipagdasal niyo po ako as I continue praying for you. Yun lamang po mga kapanalig, God bless! Magandang araw mga kapanalig! Umalis na nga po pala ako sa Shrine ng Our Lady of Caysasay at gusto kong ipakita sa inyo yung ginawa nilang despedida party para sa akin. Narito nga po pala kami sa Kais Restaurant. Napakaganda at napakaliwalas na restaurant dito sa Lemery, Batangas. Yan nga po pala yung mga nakasama natin, ang mga taga Caysasay. Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa po yata at ako'y aalis na. <laughs> Niloloko po sila. Sabi ko, bakit ang parang sayang-saya kayo ha? Na ako'y aalis na. At salamat po sa kanila, shout out dahil sila po ang naghanda para maisakatuparan itong despedida party. Kitang-kita nyo naman po ang kanilang mga paghahandang ginagawa. Kahit sa loob ng kitchen ay busy-busy sila. Ito nga po pala at si ate, oh, shout out at talaga namang meron pang pa-cucumber lemonade. Paborito ko po yan, salamat po sa inyo. Ito nga po pala yung mga kinain namin, garlic fried rice, pansit, fried chicken, meron din pong kare-kare na special, nakahiwalay ang sauce, mixed seafood, paborito ko po yan, tamang-tama sa may hypothyroidism, ang napakasarap na sisig at sa mga pagkunwari dyan, salad. Yan nga po at nagdasal na po kami, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa biyaya ng buhay at pagkakataon na kami nagkasama-sama. At yan nga mga kapanalig, pinauna ko na po sa pila ang mga babae <laughs> sa Jerusalem. Salamat po sa kanila, sila po yung mga volunteer sa shrine na talaga namang walang sawang nagbibigay ng sarili. At yan nga mga kapanalig, kumuha na ako ng kanin. Mukhang naparami po yata ang kuha ko ng kanin ng gabing yan. Nakalimutan ko na ako ay nagda-diet. Okay lang po yan, minsan lang naman. Sunod kong kinuha ay pansit. Carbs kung carbs mga kapanalig. Nakalimutan po natin na tayo ay nagpapapayat at nagwo-workout. Okay lang po yan. Yan, from other angle naman, kitang-kita nyo, kumuha ako ng kare-kare. Ay, tuwang-tuwa oh. Sunod ko naman pong kinuha ay di yung mixed seafood. Tamang-tama po ito dahil ako'y may hypothyroidism. Kailangan po natin ng mga nutrients sa seafood para magkaroon ng function ng maayos ang ating thyroid. Yan, sisig. Napakarami rin po ng aking kinuha. Ito naman ang aking plato, nag-uumapaw. Shout out nga pala sa mga nakapila pa. Yan, si Ivy, niloloko ko na dadamihan ng kuha. Yon, sina tita, mga bata, mga madre. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, nakain na mga babae sa Jerusalem. <laughs> Shout out po. Yan, at kay Tito Chris. Hello po, Tito. Yon, dumating, humabol si Mark, ang atin pong sakristan mayor. At yan nga po, may mga pagkain na ang mga bata na inaalagaan ng mga madre. Shout out din sa inyo mga kids. Sana ay lumaki kayong maayos. So special shout out din kay Kuya Joe. Yan po ang talagang napakasipag na sekretary ng Shrine ng Caysasay. Salamat dahil siya po ang punong abala sa despedidang ito.
Gusto ko rin pong i-shout out ang aking special na bisita, Yohon, may pusa dito. Sa mga nakapanood po sa akin, alam nyo naman na napakahilig ko sa pusa. May alaga po akong pusa, kaya tuwang-tuwa ko nang makakita ko ng pusa sa despedida. Sa mga nagtatanong kung ano ba yung mga menu dito sa Kais, yan, i-post nyo na lang po ang video. Napakasarap ng mga pagkain nila. Pwede kayong magdaos dito ng binyag, kasal, kung ano man pong okasyon pwede dito. Kais nga pala ang pangalan dahil deboto ng Our Lady of Caysasay ang may-ari nito. At syempre, bukod sa kainan, may kaunti pong paprogram ang mga taga-Caysasay. Yan si Sir DM na nag-render ng kanyang spoken poetry. Maraming maraming salamat, Sir DM. Yan naman po ang mag-asawang Sam at Rayla. Salamat po sa inyo na naghandog ng awitin. Si Ma'am Rayla, choir po yan kaya magaling kumanta. Si Brother Sam, sabi niya ay siya'y sakristan. Kaya alam niyo na kung bakit siya nagsakristan. <laughs> Huwag niyo na daw pong pakinggan ng kanyang kanta. Siya po ang head, pinaka-coordinator sa shrine. Salamat din po, Brother Sam, sa inyong pag-aabala para sa despedidang ito. At syempre, nag-present din po ang mga bata. Salamat mga kids, sila po ay sumayaw dahil lagi naman daw po silang kumakanta. Maiba naman. Talaga namang kako-cute ng mga batang ito. Salamat din po sa mga madre na gumagabay sa kanila. And last but not the least, hindi rin po pahuhuli si sister na naghandog ng kanyang awitin. Maraming maraming salamat po dahil kahit sa maikling panahon na tayo nagkasama, ay malaki po ang naitulong nyo din sa akin. Muli po, maraming maraming salamat sa mga taga Our Lady of Caysasay. Kahit po isang buwan lang tayong nagkasama, napakalaki na po ng inyong bahagi sa aking pagkapari. At alam nyo mga kapanalig, ang buhay naman ng pari ay walang hanggang pamamaalam. Kaya dapat nasasanay na tayo na lagi tayong aalis at may bagong pupuntahan. So yun lamang po mga kapanalig, maraming maraming salamat po sa pagtutok sa ating vlog. Mag-iingat kayo lagi. God bless. Magandang araw mga kapanalig, pasukan na nga pala uli sa seminaryo. Kaya kasama si Father Marco, si Joel at si Kuya Amil, kami ay namili ng mga ilang gamit na kailangan ng mga seminarista. Dito nga pala agad kami nagpunta sa Dios Marketing. Gagawin na daw Deos ang pangalan niyan, sabi ng kanilang store manager. Shout out po sa inyo ma'am, napaka-accommodating ni ma'am at napakamasayahin. Diretso na nga agad kami sa section kung nasaan ang mga plato. Gusto kasi ni Father Marco na yung platong nagtatagal. Kaya naisip namin, aba itong kulay pula ang kailangan nila. Kasi nga, minsan nagmamantsa yung mga ketchup sa kanilang kinakain. Kaya kumuha kami ng soup bowl at mga platong pula. Sunod naman, syempre, dahil may mga plato, kailangan ng panlinis. So naghanap kami ng sponge. Sabi namin, kailangan yung hindi gumagasgas para hindi maalis yung kulay. At dahil bumili nga kami ng mga plato, kailangan din namin ng patuyuan. At yan, napakadaming ang options. Pero ito yung kinuha namin. Kinuha na nga ni Joel para mamaya babayaran na namin. At yan nga, nagbabayad na kami. No, kumuha din po kami ng lalagyan ng mga mugs at napakadaming sponge ang aming napili. Kailangan kailangan niya ng mga seminarista kasi sila ay minor in dishwashing.
Sunod naman naming pinuntahan ay ang New Star Shopping Center. Isa rin itong sikat na sikat na bilihan ng mga gamit dito sa bayan ng Lipa. At diretso nga agad kami sa second floor dahil alam ko na naroon yung aming mga kailangan. Kita nyo mga kapanalig, napakaraming discount dito. At dito nga sa seksyon ng mga walis tambo, walis tingting, mop, etc. agad kaming nagpunta dahil kailangan namin bumili ng maraming walis. Yan nga at napagdiskitahan ko pa nga yung isa. Tinetesting ko kung maganda ba siya talaga. <laughs> Ay, tuwan-tuwa naman ako. At yan nga, pinamili na namin yung mga napakaraming walis tambo. Kailangan, kailangan din yan ng mga seminarista sa kanilang pagwawalis. At syempre, bumili din kami ng maraming brush sa CR para naman pag kinudkod ang dumi ay matanggal at maalis. Pagkatapos naman naming mamili, ay diretso kami dito sa bilihan ng mga kawit, mga gulok. Yan nga pala si Teng. Teng, sana naman ikami pinadiscount mo. <laughs> So salamat sa kanya, sa kanyang pag-aasikaso sa amin. Ito yung mas magandang view ng kanilang tindahan. Kita nyo mga kapanalig, napakaraming options dito. Hindi lamang mga gulok at mga kutsilyo. Narito nga pala ang kanyang pwesto sa harap ng mga prutasan at ng mga iba pang nagtitinda dito. Alam nyo mga kapanalig, ako ay tuwang-tuwa kapag ako'y nakakapunta sa palengke. Hindi ko alam, basta ako'y natutuwa, masarap sa pakiramdam. Kahit wala naman akong bibilhin, ay di patingin-tingin lang. Parang ako ay namamasyal kumbaga. At dahil nga kami napagod at nagutom, diretso agad kami dito sa isang kainan. Ito, kita nyo, 60 pesos lamang ang kanilang mga itinitinda. Ito nga pala yung Pongkis Pansiteria. At masarap dito mga kapanalig, dalawang opsyon ang kanila lang itinitinda dito. Yung pansit tuyo at pansit basa. At yan nga, kami nagiintay ng aming order, mga gutom na pero nakangiti pa rin. Dumating agad yung mga order ni Kuya Amil at ni Joel, yung pansit tuyo. Kaya kita nyo mga kapanalig, wala siyang sabaw. Pareho sila ng in-order at sabi namin ay kumain agad kayo dahil alam namin na kayo pagod. At yan, dumating na din yung aming order ni Father Marco, pansit basa naman kaya may sabaw yung aming in-order. So yun lamang po mga kapanalig, maraming salamat po sa pagsama sa ating mini vlog. Mag-iingat kayo lagi. God bless.